Wait lang, be. Go, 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 go.
Quiet, quiet.
Go.
Hi, Jane from U S.
Angel and Pat from Canada, maraming maraming salamat for
Na-overwhelm sila Andres Muhlach at Ashtine Olviga sa mga pagkain na natatanggap nila mula sa kanilang mga tagahanga tuwing may taping sila sa movie nila na Minamahal.
the food support again today sa shooting namin dito sa Minamahal.
Yes.
Thank you so much ulit.
Happy happy kaming lahat. Thank you so much po.
Tuwing may taping ganap sila, maraming pagkain na nakalapag lagi sa lamesa para sa buong team ng Minamahal. Kaya naman tuwang-tuwa sila dahil sa masasarap na mga pagkain.
Picture na namin kayo.
Ano ba? Ano mo ba?
Ah, opo, pwede. Ayan yung paper plate.
T V.
Be, picture ako. Be, be, picture ako.
Makikitang natatakam ang dalawa habang tumitingin sa mga masasarap na pagkain na inihanda para sa kanila. Mapa-lunch man ito or dinner.
Maraming salamat sa pagkain nito. Thank you for providing our food, our dinner for day four ng
Bago magsimula ang kanilang kainan, nagkaroon muna sila Andres, Ashtine at ang kanilang director sa naturang movie ng pictorial para ipasa ito sa mga nagbigay ng pagkain sa kanila.
Dito tayo sa likod.
Sige, sa amin. Ay, pwede na kayo lahat.
Hindi nakakalimutang magpasalamat ng AshDres. Super blessed ang tambalang AshDres dahil sa maraming nagmamahal sa kanila. Maraming nagbibigay ng regalo or mapapagkain man ito.
Um, Amigos of AshDres, maraming maraming salamat sa pagkain.
Sa behind the scene ganap naman ng AshDres kasama si Atasha sa series na The First Family. Nakasuot sila ng gown at barong para sa Sagala Parade.
Ang ganda.
Wow!
Ay, ang fresh. Bagets sa bagets. Ay, ang gwapo.
Kahit rehearsal pa lang ng dalawa habang kumakanta sa stage, ang AshDres ay nakakakilig ang kanilang titigan sa isa't isa habang kumakanta si Ashtine. Hiyawan ang mga fans nina Andres Muhlach at Ashtine Olviga nang paalis na sila mula sa kanilang mall show. Nag-iwan ng magandang ngiti naman ang AshDres para sa kanilang mga tagahanga.